Okay mga tol, ito na yung item. Isa na ito at saka meron. Ang bulky lagi ng mga dinadala natin. Ito na lang. Alright mga tol, uh, first booking natin. Dito lang siya sa may Rizal Avenue, Abad Santos, L R T. And then, ang fare niya is one eighty-six. Papunta siya ng Las Piñas City. So, habang naghintay tayo mga tol, uh, pwede naman tayong mag tingin-tingin kung may mga Las Piñas, Parañaque na dito. So, time check pala guys, it's already eleven, uh, twelve oh two na ng tanghali mga tol. So, tinanghali tayo ng labas dahil kaninang umaga kasi umuulan. So, hindi ko alam kung babiyahe tayo kung tuloy-tuloy ang ulan. Okay po. Down. Scotch tape ka dyan, boss. Scotch tape. Wala akong dalang scotch tape eh. Oo. Kasi alog to eh.
After nga niya, naghihintay tayo kumuha ng panibagong booking na kasabay, kaso nga lang hindi tayo makakuha dahil medyo matumal.
Bale mga tol, ah, diretso na muna natin tong first booking natin, no. Bale hindi tayo nakakakuha ng ano, ng kasabayan. And then medyo bulky rin kasi siya. Ayokong baka mamaya kasi makuha natin bulky din.
Turn left.
Kaya hindi ko na muna sasabayan, doon na lang tayo ulit magdo-double booking o kaya triple booking.
Oo, tapat niyan kuya yung printing shop po mismo.
Ah, doon sa may court po mismo, no?
Oo.
Okay po. Bigat. Para saan pa ang pag-gym? Mabibigatan tayo dyan.
Wow.
Easy yan, easy. Opo. one eighty-six lang, pero nagpa-add ako sa kanya, sir eh. Kaya na bahala, sir, kahit magkano. Kasi hindi ko masabayan kasi bulky siya, sir. Dinir
Dito, na-drop na natin yung item and binayaran tayo ng two hundred thirty pesos. After nga niya, nakakuha agad tayo ng panibagong booking.
ano po, uh, Lalamove. Pick up. Ga up.
Ayun mga tol, bali uh, waiting lang tayo dito sa pick up. At uh, hindi ko alam kung inaayos po or hindi pa tapos yung item na.
Okay mga tol, ito na yung item. Isa na ito at saka meron siya sa baba. Kulay blue plastic. And then ito sa fountain, chocolate fountain, no. So bulky na naman mga tol. <laughs> Di na natin, di na naman natin masasabayan. Solo booking na naman. Una yung box natin. And then naka-sky shape na to. Dito ko na lang pinatong para di maano to. Bulky ang ating mga item na nakukuha mga tol. Parang lugi tayo.
Wow.
So yan mga tol, nakalimutan ko palang sabihin na uh, yung biyahe natin is meron tayong four, fifty-four minutes and twenty-one kilometer papuntang Pasig. So medyo mahaba and then may traffic masyado sa dadaanan natin, which is sa uh, C five ata yun. So doon kasi tayo pinapadaan ng Waze. Parang doon din kasi yung ano eh, yung pinaka best route or walang traffic na dadaanan. Kaya yun, malas natin sa mga item na nakukuha natin. Maganda nga fare, kaso nga lang ang malas sa item, bulky. Ang daming item na pinapadala. <laughs> Wala na tayong chance na ano, na magkuha ng ano ulit, ng booking, di ba? Mukhang solo booking ang Lalamove serye natin mga tol.
Wow.
So panindigan ko na, pang solo booking na lang <laughs> natin to. Ngayong biyahe natin mga tol, solo booking lang. At uh, itong vlog natin ay for solo booking lang talaga. Siguro kukuha ako ng mga priority. Pero kung halimbawa uh, makuha natin is maliliit na item lang, documents, ganyan, mga isang plastic lang. Kuha tayo ng isa para hindi naman, alam na, hassle sa biyahe. Para convenient naman kahit papaano. So let's see mga tol, at uh, update ko na lang kayo mga tol sa aking biyahe at samahan nyo ako sa aking biyahe, no? Let's go! Ito na, ito na, Sikap Multipurpose Building. Ah. Okay po. Yun. Ah, pick up. Fatima, si ah uh, Fatima lang nakalagay sa ano siya, Tepanya Mall of Asia.
Hmm. Bulky na naman.
Wow.
<laughs> Apo. Ayun lang yan, ma'am. Payment niya, ma'am, doon na po. Payment doon na. Sige. Gulay. <laughs> Ang bulky lagi ng mga dinadala natin. Mga <laughs> item natin. <laughs> Ay, picturean pala. Actually mga tol, uh, parang fourth booking natin yan. And then meron tayong nauna na third booking natin. So dito lang naman siya sa may M H Del Pilar Street. Lang sana hindi malaki rin yun. Ano tayo ngayon sa ano ah? Kota tayo ngayon sa ano, bulk, bulky na item. <laughs>
Your destination is on the left.
Sa center po kayo?
Apo, andito na po ako sa may center. Ito lang yan, sir. Sige. So, eto sa Aurora lang to, Pasay. Alright mga tol, na-pick up na natin ang uh, item, no? Nakadalawang booking tayo papuntang Pasay. And then, itong longganisa sa Aurora lang, Pasay lang to. And then yung isa sa Mall of Asia. So, unahin natin tong sa Aurora. And then, meron tayong forty-two minutes and thirteen kilometers papunta doon. So, mga tol, kakain muna ako. Hahanap lang ako ng medyo madaling kainin lang na like siomai, ganun. Ayun pala siomai, oh. <laughs> Bilan po. Mga tol, lumagpas na pala ako. So, hindi daw dun yung ano, Wolves. Pero lumagpas na kasi ako eh. Wait lang po. Doon kasi naka-pick, naka ano ma'am eh, one forty-one.
Kaya siguro, kanina pag last check ko kasi thirteen minutes ago ka pa.
Mm. Okay. Thank you.
Your route may
Andito na tayo, mga nasa M O A Seaside na tayo. Wait lang ma'am. Okay, thank you. Okay po.
So yun mga tol, at uh, minto muna ako dito sa may bandang seaside, dito sa may tulay, no. At yun, baka dito ko natapusin natin video mga tol. Bali, nakaapat na booking lang tayo dun, no. And then, naka five hundred ninety pesos tayo. So yun, medyo matumal talaga ng umaga mga tol. And then wala eh, dito tayo napadpad. At naghintay pa rin naman ako ng booking pa uwi namin. Pauwi ko. Pero hindi ko na isasama yun mga tol. Sakali mga ano, ibang diskarte ko na yun, no. At yun mga tol, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat. Don't forget to like, comment, share, and mag-subscribe ka na rin para sa aking YouTube channel. And i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking videos. So see you next vlog mga tol. Peace out.